What are you doing, Bebshi?
Hindi ka nakatikim.
Ano yan, Bebshi?
Ubos na, palitaw.
Huh? My God, Bebshi, I, I knew it.
Sayang.
<laughs> No, galing akong Puerto.
Ah.
May inasikaso. So guys, sila po ay paalis na. Pupunta na po sila ng Israel. Yes. So, we'll see them for a very long time. After a very long time. Opo. Mm-mm.
Ako lang.
Yan nagpaungit, duway uno.
Bisyosa. Ako lang. Pumunta naman siya nga sa hater. Ako lang ako. Ito sabi ko ikaw.
Saan sila nagpunta?
Ha?
Nag-vlog sa?
Ha?
Saan sila umalis? Nag-vlog.
Hindi ko kanila.
Hala, si Uyong. Uyong, say hi.
Hi! Sila bye.
So guys, galing ako ng Puerto kanina. Doon sa B P I Puerto because ang nangyari po ay nag-transfer ako ng funds from PayPal ni Amanda papunta dapat sa B P I bank account ko. Ang nangyari, five days na hindi pa rin po dumadating yung amount sa bangko ko. So syempre, nasan yung pera na yon? Kasi pera po yun ni Amanda. Ngayon, ang nangyari, si Ma'am G, na nagbukas ng bank account si Amanda, si Ma'am G po ang nagpahiram.
Hindi.
So, kailangan isauli yung pera nin kay Ma'am G na. Ngayon, nagpunta po ako ng Puerto sa pinakamalapit na B P I Bank, which is actually um, fifteen kilometers away.
Dugay kay ki. Wa bitaw di na ka magkaon. Di na ka magkaon ana.
Mm-mm. Kinakapagod kasi nagmaneho po ako.
Ala Ay, wala na gito sa akin.
Ano, fifteen kilometers away po ang Puerto B P I Bank.
Pero wala na to.
Galing po dito sa, sa Solana, Hinaguan, tsaka sa bahay.
Ano ba?
So, di ba, ang layo?
Ma'am, kuan ma'am.
Ang layo, my God, kasalanan lahat to ni Oyong.
Di ba, di ba si Ma'am Sige nag nag-open account, pag account, di ba si Ma'am Sige?
Si Ma'am Gigi na open ng account, pera niya, pinahiram niya kay Amanda.
Siya lang nagpahiram, dili siya nag-open.
Ngayon,
Si, oo, siya lang.
si Amanda nag-open ng account. Oo. So, ngayon, may bangko na po si Amanda. Kaso, yung perang ibabangko sa kanya is floating in the air dahil wala pa pong update ang B P I. So, ngayon, tatawagan ko po si B P I kasi nung nag-report ako kanina, sabi nila tawagan daw, tatawagan daw, i-report daw ang InstaPay. So, guys, sa mga nagta-transfer po dyan, Hinay-hinay lang sa pag-transfer kasi minsan hindi siya nagpo-push through. Minsan nangyari po sa akin yung ganyan, yung nag-transfer ako ng two thousand pesos from my, ano, from GCash papunta po sa B P I, hindi nag-transfer. Kaya nakakaloka. Ang ginawa ko rin po nun is actually, pag mga ganyang mga nangyayaring hindi na itatransfer, kasi ano yan eh, di ba? Parang murag online, online ba? Di ba, Beshi? So pag online, online na ganyan, talagang pag minsan hindi magta-transfer, nag-lost signal, ang hirap. Nandun lang yung pera sa, sa ere. So pang, para sa mga nag-iwan dyan sa ere, ay, yung isa, isang phone. Sabi, tapos hindi ngayon, hindi pa kami magkaintindihan ni Amanda. <laughs> Kasi, ah, ang hirap talagang tumulong sa P W D, hindi magkaintindihan or, ah, ewan ko. So, hindi pa kami magkaintindihan ngayon dahil kailangan kong kunin yung i-report ko na bank account number. So, yun po ang nangyari mga bebshi, okay? Thank you so much. Pagod na ako. Paikot-ikot na po ako. Kanina pa ako umikot. Tapos may inikutan pa akong lal... Char. Lalaki? Wala. Joke lang yun. Umikot ako kanina.
Beshi, sana sinama mo ako.
Mana?
Ha? Layo! Layo man, oy.
Mana? Sa Puerto, kita na tayong dalawa. Ano ka ba?
Man ako sa Puerto Day, anak.
Laban.
Pero kanina, ang, da- ang daming mga nagmamarchang mga ano.
Luigi. Christian.
Uy, day, ang daming nagmamarcha estudyante. Mga pogi sila. Tinitingnan ko nga yung mukha nila. Ang popogi nila mga bebshi. So, okay guys, teka lang. Tingnan natin ang account number ni Amanda, okay? So guys, may bagong update. Bumalik na po at nag-refund pabalik sa PayPal ni Amanda ang kanyang pera. Ipakita mo. <laughs> Ah! Oo, bumalik na. O, di ba? Andun na ulit. So, ano masasabi mo sa ating mga viewers?
Thank you po daw sa mga nag-send ng star sa kanya at lagi nanonood pag sa lagi nagla-live, di ba? Pag lagi nagla-live at mga sumusuporta kay Amanda Merida. So, ah, at kay, thank you, sala-, salamat na marami kay Sisi Brand Damage sa mga bigay, binigay at mga, um, suporta at ng mga followers. At dahil dyan, sumweldo na rin po siya. Ah, one year din siya nag-antay para magkaroon ng stars at ngayon natanggap na po niya yung stars. Oo, oo. One, one, two, three! <laughs> So, thank you daw sa inyong lahat. So, guys, nag-refund na ulit ang pera. Hindi ko na poproblemahin sa bangko ko kasi ang layo-layo pa naman ang pinuntahan ko, pero nag-refund na pabalik ang kwarta. Nandito na ulit, safe sa kanyang bank account. Pero hindi ko na alam kung <laughs> bahala na sila dyan. Bahala ka, bahala ka. Hindi ko alam kung paano i-withdraw yan sa PayPal. Bahala kayo dyan. Tawa na tawa, di ba? Tawa. Ah, okay. <coughs> Thank you, everybody. Bye-bye. <laughs> Aray ko, ayoko. Bye, guys.